Ayun oh, mga nagtutulak oh. Kabilaan to, haba na ng traffic. Ayan oh. Ayan, update na lang tayo dito. Ayan, pagkatapos ng malakas na ulan, no. Ganito nangyari. Baha na. Oh, maglalakad na lang yung ibang tao. Ang lalim dito, oh. Ganda rito. Yan, oh. Ito na yung ano, Kartilya, no? Tabi ng City Hall. Ang lalim, oh. So, meron ding naman nakakadaan dito mga motor na ano, sa gilid, pinipilit lang. So, yung iba ayaw talaga kasi ano, nakaparada ron. Lalim na kasi dito. Yan, mahirap na rin ano yan. Sugal yung ano. May nagtulak na ron, oh. Dami na nagtulak na motor, oh. Grabe, oh. Ang lalim dun, oh. Oh. Ayan na yung City Hall, oh. Bumaha dito, ang laki. Taas ng bahay, no? Nagtulak na, oh. Ganun din yan. Kabilaan yung ano, hirap na makadaan yung iba kasi ayaw ipilit yung ano, yung mga motor at mga sasakyan, no. So mahirap nga naman tumirik. Ang dami na kasing doon, no? Pagtulak ko, ayun, no. Tingnan mo, may ilan yung nagtutulak doon. Kaya mga nagtulak yun, dalawa. Yun, may nagtutulak na naman doon, no. Wala, hirap talaga, ano. Mahirap talaga ang ano. Pag ganito pa malalim yung mga motor, no, eh, isugal na dumaan ka dito. Ayun, may nagtutulak na naman doon, no. Doon, banda ron. Kita natin. Yun ay sa likod ng kotse. Grabe. Lalim dito. <clears throat> Kung kayo mapapadaan kayo ngayong oras dito, mahirapan kayo. Kaya grabe yung traffic na dinaanan ko. Ayun oh, mga nagtutulak oh. Grabe, ayun oh, tulak din. Oh, ito, mga nagtulak na, namatayan na ng makina. Kasi kahit medyo mababaw yan dyan, ayan, ganyan. Akala mo kaya ng motor. Pag na, ano, nahalunan ng mga dumadaan, oh, tulad yan, overtake yung ano. Kasi bawal mabagal yan kasi mamamatayan ka eh. Oh, ito, mandar pa oh. Mandar, sir! Ayos! Tiba yung motor niya kasi ano. Yan oh. Yung si sir oh, nagtulak oh. Ano dito? Grabe yung baha dito. Grabe ng baha oh. Wala. Ang lakas kasi ng ulan kanina, no? Ayan oh. Dito madalang lang yung nakakadaan sa kabila eh. Kasi gawa ng ano, dito lang medyo mababaw sa gilid. So doon walang ano, banda ron sa kaliwa, no? Ayaw nilang ano, o bandang kanan nila, ayaw nilang magsubok kasi nakatakot din siguro. Grabe ng traffic doon, mula Quiapo. Ayan.
Wait lang, uy!
Baha. Yung iba, maglalakad na lang talaga. Ang dami na naglalakad, oh.
Ha? Ang ina mo, matumba pa tayo dyan.
Ayan, oh. Ito mga yun, mga pasahero sa kabila. Ay, dahil naglalakad, oh. So dito na lang talaga yung daanan, dito sa may ano.
So kung nakasapatos ka, ano, mahirap na. Ayan, sila ma'am, kahit nakasapatos, ayan, mga nakasapatos yan, sinacrifice na yung sapatos nila. Wala na, no choice na kasi mabasa ka talaga. O sila sir, naghubad na ng sapatos oh. Ayan. Delikado nga lang to kasi ano, baka ano, may sugat ka, dumaan ka sa ano ba, may leptospirosis ka pa. So, kung hindi ka naman siguro nagmamadali, paupahin mo muna itong baha. Tingin ko, madali lang na mapupa ito. Naipon lang siguro to kasi ano, may bumara siguro. Ayan, dito lang yan sa malapit sa ano. Ayan, ito na yung kartilya. Ayan, matanaw na yung City Hall dyan. Ito, medyo ano na. O sa kabila, unti-unti na rin nakakadaan yung ano. Ayan o. Sir, nagtulak na rin si sir oh. Malalim pa talaga banda ron. Yan, update lang tayo dito mga kababayan. Ayan. So, yun na dito, no. Ayan. So, dito naman sa kabila. Ayan, medyo may mga ano na. Nakakadaan-daan na. So kanina, naiipon na talaga yung mga ano doon. Ayan, oh.
Pero may mga nagtulak pa rin dito. Sa kabila. Ayun, dito talaga medyo malalim sa kabila na. Kaya medyo yung mga sasakyan nakakadaan na. So kanina madalang yung mga naglalakas loob eh. Kaya lang itong mga motor talagang ano, tulak na lang oh. Ayan. Ah, tulak. Ah, ilan yan no? Oh, anim. Anim yung nagtutulak.